What's up everyone? It's me, Boy Balakero, and I'm back for another video. So for today's video guys, ay bisperas ng kapistahan dito sa amin. Bilang paghahanda sa kapistahan sa amin bukas, ay lilinisin ko yung mga poon namin guys at bibihisan ko din sila. Kasi naman guys, every time may bisita kami dito sa amin ay nasisiyahan talaga sila kapag nakikita nila yung mga poon dito sa amin at dinadasalan din nila. So, para naman presentable sila sa pagdating ng aming mga bisita. So, bibihisan ko sila guys at lilinisan ko rin sila. So, unang bibihisan ko ay itong Mater Dolorosa dito sa likod ko. Gawa ni Ian Vicente. So, tinanggal ko lang yung itim na ano niya guys, yung damit niya na panglabas kasi nilabhan. Tapos ngayon ay isusuot ko na sa kanya. And after kong mabihisan itong Mater Dolorosa namin ay bibihisan ko din yung Divina Pastora namin tsaka yung Holy Family namin doon sa sala namin. So ngayon guys ay sisimulan ko na yung pagbibihis sa kanila. So ayan guys, una sa lahat ay of course magsindi tayo ng kandila para bilang isang ano, hindi naman ritual, isang panimula na pagbibihis ng poon guys, kasi yung poon nga naman ay hindi lang sila mga imahe, kundi sila, ito ay mga sagradong bagay din. So bilang paggalang sa mga banal na mga bagay nito, ay ayan, magsisindi tayo ng kandila. Tapos magdadasal muna ako bago ko simulan yung pagbibihis sa kanila. So ayan, nakasindi na ako ng kandila guys. So bibihisan ko na sila.
So guys, yung ginawa ko ngayon ay pinalitan ko ng black na velvet yung Mater Dolorosa, guys. Instead yung kanina kasi napakalaki tapos nakalimutan ko kung paano siya isuot. So yun, ito yung ginamit ko sa kanya, yung black velvet na lang kasi mas madali pa. Tapos anong oras na, kailangan ko pang gumising ng maaga bukas. So yan. So tatapusin ko na, guys. Ilalagay ko tong heart tsaka yung rostrilyo niya, guys. Yan. So, ilalagay ko na yung rostrilyo niya. Ito. Para matapos na. Yun. So, tapos na, guys. Yan. I'll give you a closer look later. So, yung bibihisan ko na ngayon ay ang Divina Pastora naman, guys. So, by the way, itong Divina Pastora ay matagal na dito, no? Matagal na, matagal nang napagawa yung Divina Pastora namin. Dito lang siya ginawa sa Cebu, guys. Gawa ni or ukit ni Sir George Silawan. Tapos ito yung papasuot ko sa kanya. Pink. Tsaka yung kapa na blue niya. Ito talaga yung original na damit niya, guys. Tapos ito, yung, I don't know kung anong tawag nito. Comment down below, guys, kung anong pangalan ng tela na to. So ito actually yung original na damit niya. I mean, yung unang damit niya kasi nung napagawa siya, guys, ay sinali namin siya sa Marian Exhibit sa school namin way back 2019. So ipapasuot ko ulit ito sa kanya. Tapos yan, bibihisan ko na siya, guys, para ready na siya sa mga bisita namin bukas. So ayan guys, dito naman tayo sa Divina Pastora. So as of now ay nilinis ko yung Baby Jesus, guys. So actually guys, kailangan talaga siyang i-incarna, no? So kapag may ipon ako, guys, ay ipapa-incarna ko to, guys. So Hindi masyadong maayos yung pagka-encarna niya. Tapos yung pagkaukit niya din, guys. Hindi siya, ano, naukit ng maayos. Kailangan pa niya ng mga finishing touches. Tingnan niyo naman, super rough pa talaga. Oo. So, yan, guys. Tapos yung mata niya pala ay uhos. Sayang yung nabili kong uhos, guys. Na hindi siya nailagay ng maayos. Pati nung Divina Pastora, ipapakita ko sa inyo mamaya. No? Sayang yung uhos. Anyway, may ano naman talaga, we always learn from every, ano no, every experiences that we have. So, as a camarero, hindi naman talaga perfect lahat, guys. So, ito ay ano din, it will serve as our lesson learned na mas mabuti talaga na ano, doon kayo magpagawa sa mahusay at dalubhasa na mang-uukit kahit mahal, guys. Eh, worth it naman. So, ito. So, cute nga sana, no? Ganda sana. Pero, needs to be retouched ng, ano, kailangan pa siyang siguro i-ukit ito ulit. Tapos tingnan nyo, guys, yung daliri niya. Hindi maayos yung pagkaukit. So, ayan. So, anyway, trivia nga pala kung bakit ako nagpagawa ng Divina Pastora. Actually, guys, ito yung pinakaunang imahe na pagawa ko gamit ang aking sariling pera. Kasi usually ditong mga poon dito sa amin ay pinapagawa to ni Kuya. So, the only poon na pinagawa ko itong Divina Pastora. Trivia, going back, bakit nga pala ako nagpagawa ng Divina Pastora? Kasi I had a dream, guys, na naglakad ako sa isang garden, tapos may nakita akong puno. Sa ilalim ng puno ay may isang babae na may maraming mga tupa. Tapos may, ano siya, may karga-karga siyang bata. So, By that time, nung when I had that dream, ay wala pa talaga akong idea, guys. So, eventually, I've known or nakita ko sa Facebook yung Divina Pastora ng Gapan. So, I was really fascinated. Napakaganda niya. So, I got inspired by this. So, I took it as a parang may message siya, guys, no? Kasi every time I see sheeps, parang it's really a symbolism, no, na nagsisimbolo sa ating mga tao na tayo ay mga tupa ng Diyos na hindi niya tayo binabantayan. I mean, tayo ay mga tupa ng Diyos na palagi niya tayong binabantayan, hindi niya tayo pinapababayaan. Tapos, no, but it always flashbacks to me yung parable of the lost sheep, no, na willing ka bang i-sacrifice yung 99 para hanapin yung isang nawawalang tupa. So, it also describes my life as a teacher, no, na yung teachers ay parang ay maihalin tulad natin sa isang good shepherd na binabantayan yung mga sheep niya. Tapos, of course, kapag may mga of course naman, given talaga na may mga estudyante talaga na pasaway, no? Given na yon. Tapos, ikaw as a teacher, ano yung magawa mo para to change the life of your student, no? As a teacher, we should be the guide. We should guide our students and protect them at all costs, no? So, kaya parang ang Divina Pastora ay may deep meaning sa akin and it's very close to me. So, pangarap ko talaga, guys, na makapunta ng IGMP at para makita personally yung Divina Pastora ng Gapan. Anyway, tatapusin ko muna yung paglilinis sa Divina Pastora at itong Baby Jesus, guys. Tapos, bababa na ako at bibihisan ko na yung Holy Family namin.
So guys, as of now ay tapos ko nang linisan yung metal craft niya, yung areola, I mean yung 12 stars. So ngayon ay is-stop ko muna yung video guys kasi nga naman walang inner vestment yung Divina Pastora. So I need to stop the video and I'll be back guys kapag tapos ko na siyang bihisan. Hi guys, so ayan, napasuot ko na yung pink na vestment. So tatapusin ko na guys yung pagsusuot ng vestment sa Divina Pastora. So ayan, lalagay ko na itong blue na kapa niya tsaka itong parang fur na kapa guys.
So guys, ayan, patapos na ako. So nilagay ko na yung accessories. Yan. So yan, I'll give you a closer look kung paano ko nabihisan yung Divina Pastora at saka yung Mater Dolorosa namin. So guys, ayan. Ito yung closer look, guys. So, yun nga. Actually, may ano siya, guys. Hindi siya bastidor. So, ayan. Closer look na ang mukha niya. Tignan niyo, guys. Tapos, mahirap pang isuot yung wig, guys, kasi nga may inukit na parang buhok dito. Nga pala, yung wig niya ay galing kay Ate Cecilia. So, ayan. Ayan guys, medyo marami pa akong ipapagawa dito sa Divina Pastora. Hopefully, hopefully, hopefully makakasahod na ako sa YouTube. Aside sa karo ni San Bartolome ay ipapaayos ko tong Divina Pastora. So, ayan. Nabihisan ko na siya for tomorrow. So guys, ito naman yung Mater Dolorosa.
Yan. So, bababa na ako guys and bibihisan ko na yung Holy Family. So guys, yan. Yung Holy Family namin. So, bibihisan ko sila. Hi guys, so tapos ko nang linisan si Mama Mary. So, ipapasuot ko lang sa kanya itong damit. Ito guys, itong damit ito ay nung fiesta nila nung January. So, ayan. So guys, ayan, napasuot ko na kay Mama Mary yung outer vestment niya. So, ngayon ay ilalagay ko na itong blue na kapa. So, as of now, hindi ko pa alam kung ano yung gagawin ko sa kapa, pero I'll find out guys. I'll experiment kung ano yung pwede kong gawin.
So guys, ayan, nilinisan ko na si Saint Joseph. Again, itong wet tissue na gamit ko ay hindi alcohol based. So, yan. Maglinis muna ako guys bago ko siya bibihisan. Hi guys, update lang. Ayan. Malapit na akong matapos na bihisan sa St. Joseph. So, tatapusin ko lang yung pagbibihis sa kanya guys para matapos na yung pagbibihis ko sa kanila. And I'll give you a closer look later.
So, ayan guys, simple way of dusting lang yung ginawa ko sa Holy Family.
Hindi ko nakakayanin, mga inday, kaya
Ayan.
Ano kaya yung tiningin niya dyan? Parang Tumakbo ah.
So, okay na. Ayan. Ready na for tomorrow. Hi guys, so finally natapos ko na din yung pagbibihis ng aming poon. So ayan, yung Mater Dolorosa, yung Divina Pastora, saka yung Holy Family dun sa sala. So ayan, time check, it's 1:45 a.m. So umaga na guys. Ayan, so maaga pa akong gigising bukas. Kasi bukas guys, pupunta na ako ng St. Louis. Kasi kukunin namin si San Bartolome, si San Aloysius, si Magdalena, at saka si San Juan. Kasi Iglesia na bukas guys. Kahapon yung last day ng exhibit. So ayan, Tapos, fiesta pa bukas. Busy talaga bukas, guys. Anyway, that's it for our video for today, mga kabalakeros. And if you like this video, don't forget to hit the like button, share it to your friends, and comment down below. And kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and hit that bell button for you to be updated on my next uploads. To the next video, mga kabalakeros. Bye!